Ayun na nga. Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Binabatikos po ngayon ang ating Vice President Sara Duterte. Kaya lang yung kanilang batikos ay palpak. Nanggaling po ito kay Claire Castro kung saan ang sabi niya, 4 na beses na raw bumabiyahe ang ating Vice President Sara Duterte in less than a month. Sabi ngayon ng media, mayroon bang nilalabag ang ating Vice President sa kanyang pagbisita abroad? Ang sabi ba naman ni Claire Castro, ang nilalabag niya yung kanyang tungkulin na hindi niya ginagampanan. <laughs> Ibig sabihin, wala siyang maisagot na nilalabag. No? Katawa-tawa lang, na. Pagtatawanan mo na lang talaga si Claire Castro. Kasalanan niyo yan eh. Ang aming Vice President dati, sobrang busy, aligagang aligaga nga eh. Siya dati ang secretary ng DepEd, at the same time, Vice President. Hindi ba't sobrang busy ng ating Vice President nung nakaraan? Eh, pinag-resign nyo. Di ba? Pinangunahan niya ng komunista dahil si Raul Manuel hindi makapag-recruit. Eh, yung DepEd niya, eh, meron pang confidential fund. <laughs> Di ba? Kaya bwisit na bwisit yung mga komunista, eh, nanawagan sila. At suportado naman ito ni Tamba. Eh, kasi nung DepEd Secretary si VP Sara, lumilibot siya sa buong Pilipinas. Kasi kinakamusta niya yung mga classroom doon, yung eskwela doon ng mga bata. O di ba? Kaya nakakapagbisita siya sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Eh, inggit na inggit po si Tamba. Dahil ang tinitignan ni Tamba, yung 2028, o teka, parang nangangampanya na si VP Sara pa. <laughs> Kaya nakaisip ng paraan si Tamba yung ayuda eh. <laughs> Yung ayuda, yung ginawa niyang kampanya para makakampanya siya. Ang problema, hindi ito magawa ni Tamba sa abroad. Paano siya pupunta ng abroad? Anong idadahilan niya? Mamimigay siya ng ayuda. <laughs> Baka yung ipamimigay niya, halimbawa sa Europe, mamimigay siya ng 1,000, 2,000 piso eh. Ibato pa sa kanya eh. Eh, mga bigatin yung mga kababayan natin sa Europe. <clears throat> Wala siyang maidadahilan eh. Pupunta siya ng abroad, meet and greet siya sa mga kababayan. Ano ang purpose mo? <laughs> Obviously, ikaw ay nangangampanya. Kaya si VP Sara, meron siyang sinabi, nakaraan pa, na meron siyang mga anong tawag nito? Mga rally na pupuntahan abroad. In-announce niya na ito eh. So dito po papunta si VP Sara sa Australia para <clears throat> makadaupang palad ang mga kababayan natin doon na sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. So isa na tong dahilan, kumbaga double purpose ito. At the same time, nagbibigay siya ng suporta sa kanyang ama at mas maganda na rin na mapuntahan niya ito, makilala niya yung mga Pilipino doon na sumusuporta sa kanyang ama. At the same time, kampanya na rin. Opo. Sinabi ko na ito, sabi ko, after ng midterm election, ayan na yan. Ang titignan na dyan, 2028. So, kampanya na po. Nainggit nga rin si PBBM, pumunta ng Japan eh. Ang sabi ng media, kakaiba po itong visit o pagpunta ni PBBM sa Japan. Kakaiba po ito dahil usually, bago sumakay ng eroplano si Bongbong Marcos, di ba nakikita natin, napapanood natin, meron siyang press briefing. Kung pupunta siya sa ganitong bansa, ito po yung mga gagawin namin. Yan, tungkol dito sa ano, tungkol state visit. State visit. This time, parang wala po siyang state visit na gagawin sa Japan. Ang sabi po ni Claire Castro, ito ay business trip. So, walang state visit. Pero, tinanong ng media kung mayroong meet and greet sa ating mga kababayang Pilipino doon sa Japan. Mayroon. So, mayroon. Ano to? <laughs> <clears throat> Siguro, yung pinupukol nila kay VP Sara, saktong-sakto kay PBBM. PBBM, hindi pala yung state visit. Ano yan? Bakasyon? Sasabihin mo lang business trip? Kalokohan. Hindi natin mapapaniwalaan yan. Bakasyon yan. Tapos may meet and greet. O, di ba? O, at the same time, kampanya. Yung kanilang pinupukol kay VP Sara, pwede, tumatama eh. Tumatama sa sarili nila. Si VP Sara, hindi siya presidente. Ang presidente po, napakaraming tungkulin. Napakaraming trabaho na dapat gampanan. Unless kay VP Sara, hindi na siya DepEd Secretary, tapos yung kanyang budget or budget ng Office of the Vice President, binawasan pa, 700 million na lang. Naka-allocate na po yan eh. Nakaporma na po yung mga pondo na yan, i-distribute na lang.
Kayang-kaya na po ng mga tao yan. At kung ano man ang order niya, yun lang din ang susundin nun eh. Wala na pong gaanong trabaho ang Vice President. Pinag-resign nyo sa DepEd eh. O ayan, ano nangyayari ngayon? Naiinggit si Tamba. Hindi niya magawa yung mga magpupunta siyang abroad. Paano siya magpupunta eh, hindi naman siya papansinin doon. Walang magtsatsaga sa kanya na puntahan siya kung saan man siya nandoon ng mga kababayan nating Pilipino. Kaya lang naman may pumupunta sa kanya sa mga pamimigay niya ng ayuda kasi may dala siyang pera. Pero kung wala siyang dalang pera, hindi rin naman siya tatauhin. So yan ang problema ngayon ni Tamba. Kaya naiinggit si Tamba, parang nalalamangan yata ako ni VP Sara. Opo, kasama na po dyan ang kampanya. <clears throat> Alright, sinasabi nila, eh, apat na beses nang pumupunta sa abroad in less than a month. Eh, kala ko ba walang pera? Tapos yung abogado niya, 16. Ang dami naman. <laughs> Yung abogado niya raw 16. Sabi ngayon nung isang attorney na nag-attorney kay Erap nung impeachment. Sabi niya, kami 12. 12 kami doon sa team ni Erap. Defense team ni Erap. Pero hindi kami actually 12. Marami kami yung mga staff. Yung 16 lawyers ni VP Sara, may mga kanya-kanyang trabaho yan. Kasama na dyan yung staff, yung ibang attorney dyan staff. Kasi mas maganda puro attorney ang kunin mo. So may mga kanya-kanyang assignment na yung mga yan. Hindi naman yan haharap mismo sa floor, sa defense, doon sa impeachment trial. At yung mga trip ni VP Sara, I'm sure hindi siya gumagastos dyan. Unang-una na, inendorso niya si Imee Marcos, inendorso niya si Camille Villar. Si Camille Villar, ang mga Villar, ang pinakamayaman dito sa Pilipinas. Yung kanyang ama, si Manny Villar. <clears throat> May bigay yan. Hindi po pwedeng i-endorse mo yung anak ni Villar ng walang bigay. Meron po yan. <laughs> Hindi yan libre. Meron po yan. Opo. Ganyan po talaga. Ganyan po. Kahit yung ano, yung halimbawa, <clears throat> pupunta ka sa rally ni Mayor. Diba nagpunta sila Imee Marcos, VP Sara sa rally ni Mayor?
May bigay din po yan kay Mayor <laughs> Isko Moreno. Gagamitin mo yung entablado ko. Pupunta ka sa lugar ko. Opo, ganyan po yan. Pero hindi nyo alam, di ba? Hindi nyo alam yan. Siyempre, ang gagastos nun, si Imee Marcos na. Sila yung maraming pera. Kaya, <clears throat> kung, ewan ko kung mapapansin nyo, hindi gumagastos si VP Sara. Kung mapapansin nyo, ang dami niyang trip, hindi po siya gumagastos dyan. May mga sponsor po yan. So, yan po ang nangyayari. So, dahil nga hindi nila, hindi maano ni Tamba, hindi masabayan si VP Sara. Eto, sisirain na lang. Sisirain na lang po yung mga ginagawa ni VP Sara. Hindi makasabay si Tamba eh. At pinoproblema niya kung siya pa yung magiging speaker sa 20th Congress. Kaya <clears throat> kapag nalulugi si Tamba, oh, kaya pinakilos nila si PBB, pumunta ka ng Japan, mangampanya ka ron. <laughs> Wala namang state visit. Oh. Pinakilos niya yung USEC, si Claire Castro, batikusin mo yan. Yung pagbabiyahe ni siraan mo. At hindi tayo magtataka bukas makalawa. Eh yung mga congressman naman babatikos kay VP Sara na alis ng alis. Punta ng punta sa abroad. Oh. Tapos marami sigurong pera yan. Kunyari lang wala. Nasabi niya wala silang pera. <clears throat> Hindi nila masabayan, sisiraan na lang nila. Alam po nila kung ano yung nagaganap. Alam nila kung ano yung ginagawa ni VP Sara. Kasi nakatutok sila dyan eh, kay VP Sara. Alam nila kung ano ginagawa. Kasama na po dyan yung kampanya. At sabi ko nga, ang pupuntahan niya ron ay yung mga supporters ni Tatay Digong, di ba? Eh, nalalapit na po na makalaya ang ating dating Pangulong Duterte. So, kumukuha si VP Sara ng suporta na kapag nakalaya na si Pangulong Digong, pansamantala lang, no? Kapag nakalaya na, kumukuha si VP Sara ng suporta sa ating mga kababayan para maipakita na pabor sila, pabor silang makalaya. Kasi siguradong babatikusin niya ng mga kalaban. <clears throat> Kumbaga sisirain nila si Pangulong Duterte na hindi dapat makalaya yan. Ganito, ganyan, ganyan. At gagamitin nila yung mga biktima kuno.
Ito naman ang ginagawa ni VP Sara na kinukuha naman yung suporta ng ating mga kababayan sa abroad. Tungkol naman kay PRRD. So nakikita nyo? <clears throat> Ano rin kung ano rin yung ginagawa ni VP Sara, lahat yan, tinututukan nila. Marami silang mata talaga na pinapakawalan dyan para matutukan si VP Sara. At kapag nalalamangan sila, babatikusin na lang nila, sisirain na lang nila. Nakita nyo? So ano yan? Masalimuot po itong kala nyo mga simpleng pangyayari lang. Hindi. Nagtitirahan yan. Nagtitirahan yan. Kaya lang si VP Sara, pag tumira, sumasagot lang. No? Pero pag sumagot, may tira rin. At ang ginagawa ni VP Sara, to expose. Ini-expose niya lahat ng information na natatanggap nila. Kaya si VP Sara, imbis na dapat sirang-sira na, ang sirang-sira ngayon, si Romualdez, ganun na rin ang ating presidente, si PBBM. The worst ever president in the history. Yan na po ang pinaka-worst president. Tapos meron pa tayong worst Congress, itong 19th Congress, pinaka-corrupt. Ganon din ang presidente, pinaka-corrupt. Ganon din po ang ating speaker, pinaka-worst speaker. No? I-quote ko lang po itong sinabi ni PBBM. Ayan, no? Pasakay sila ng MRT. No? PBBM First Family, madalas sumakay ng MRT. Hindi to first time na sumakay ako ng MRT, sabi ni PBBM. Madalas namin gamitin yung MRT dahil sa traffic. Kami ng pamilya ko. Parang wala na sa hulog yung utak ng ating presidente. Ayan, patuloy tayong ginagago, binobola, niloloko. Ah, naniniwala ba kayo dyan? Madalas namin gamitin yung MRT dahil sa traffic. Kagaguhan. Eh, galing sa bibig niya, sinabi niya, tuwing sasakay siya ng eroplano, it's a must. Kailangan business class. Hindi yan sumasakay ng economy class. Hindi po. Kapag sumakay yan ng eroplano, laging business class yan. Tapos sasabihin mo, sasakay ka ng MRT. Kalokohan. Kalokohan po yan. Antindi ng ginagawa. Hanggang ngayon, binubudol tayo. <clears throat> Matindi tong presidente. Wala na eh. Ha? Kala niya, Binobobo niya tayo, kala niya naniniwala pa sa kanya yung mga tao. Wala na. Lutang hanggang ngayon eh, hindi niya alam ang mga sinasabi niya. Wala na sa ulirat itong presidenteng ito. <clears throat> Anyway, pag-usapan po natin itong Comelec, no? Kanina merong press conference sila Attorney Respicio tungkol po sa Comelec, no? Si Belgica. Ayan yung mga nag-press con kanina. At sinabi ni Attorney Respicio, <clears throat> umamin si George Garcia doon po sa pag-uusap nila ni Attorney Pisaras, yung kumandidato sa Bohol, tungkol po sa 300 million. Inamin yan ni George Garcia na sinabi niya nga yun na kailangan niyang gumastos ng 300 million para manalo. Inamin yan ni George Garcia. Ang katwiran ni George Garcia, eh kailangan mo ng 300 million pesos kasi yan ang gagastusin mo sa iyong kampanya. Yun daw, na misinterpret lang daw yung sinabi ni George Garcia. Pero mali pa rin siya. Ganyan po talaga kapag nagsisinungaling eh. Nahuhuli ka po eh. Mali. Kapag ikaw ay kandidato ng congressman, may limit ang gastos niyan. Ang sabi ni Atty. Respicio, ang gastos lamang dapat ng isang kandidatong congressman ay 3 pesos kada botante. Merong 300,000 botante sa Bohol. Kung imumultiply mo yon, dapat ang gastos mo lang is 90,000. Bakit po sinasabing 300 million ang dapat gastusin? <clears throat> Huli. Huli si George Garcia, umamin siya na nakapag-usap nga siya kay Pisaras at sinabi niya nga yung 300 million. Yari ka ngayon. Eh, nakademanda na yata yan sa Supreme Court. Sasagutin mo yan. On record yan. Sinabi mo sa media, hindi mo yan pwedeng bawi-bawiin basta-basta. Yang nasabi mo na yan. Kaya ito po naman yung ano, yung tungkol naman sa 6th District, kila Abante at Joey Uy. Ito po yung official statement ni Joey Uy. Marami po ang lubhang nabahala at nagkaroon ng kalituhan sa inilabas na resolusyon ng Commission on Election patungkol sa di umano'y aking questionableng pagkamamamayan. Ipinanganak po ako sa Santa Mesa, Maynila.
Ang aking ama ay naturalized Pilipino, ngunit ang aking ina ay natural born Pilipino. Kung ang inyong ina ay natural born at ang Pilipinas ang iyong lupang sinilangan, di ba natural born Pilipino? Opo ay Pilipino. Lumaki, nag-aral, nanirahan, nagsilbi at patuloy akong nagsisilbi sa aking mahal na lungsod ng Maynila bilang konsehal ng ilang termino mula pa noong 2004. Nagsalita na po ang mamamayan ng ika-6 na distrito kung sino ang nais nilang maging kinatawan sa Kongreso sa pamamagitan ng isang malaya at demokratikong halalan. Sana naman po ay mapakinggan ang kanilang boses. Ayan, may salitang, ano ba to? Spanish or Dutch. The voice of the people is the voice of God. Ang boses ng taong bayan, siya ring tinig ng kalangitan. Hangad ko lamang na ang maipagpatuloy ang mahigit 2 dekadang paninilbihan sa aming mahal na Distrito 6 ng Maynila. So, sinasabi niya ang kanyang ina ay natural born citizen, Filipino citizen. Kung ang ina mo ay natural born Filipino citizen, ikaw ay natural born Filipino. Malinaw po yun. Okay? At meron na namang isang biktima ang COMELEC. Ito po. Silang Cavite Mayor-elect Kevin Anarna, disqualified by COMELEC. Losing candidate Edward Carranza set to be proclaimed as duly elected mayor. Kita nyo? Yung natalo ang siyang uupo. Yung nanalo, disqualified. Meron na tayong worst president, pinaka-corrupt na president. Meron na rin tayong worst House Speaker, pinaka-corrupt na speaker. At meron na rin tayong worst Congress. Ito pong 19th Congress. At pinaka-corrupt na Congress. Itong 19th Congress. Meron na rin po tayong pinaka-worst na COMELEC. Ito na po yun sa pamumuno ni George Garcia. Under Marcos administration, puro worse. Puro worse na po. Wala kang maipagmamayabang, PBBM, sa iyong SONA. Kaya hindi na dadalo po ang ating Vice President. Mas magandang magsona na lang si VP Sara ng sarili niya. Parang ginagawa ni Leni dati. O, okay lang naman yun. Mas maganda i-address ni VP Sara ang tunay na nangyayari, tunay na kalagayan ng ating bansa. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa panonood. See you po next time. Bye-bye.